Ito po ang topic natin ngayon sa housing na ito, kung paano po naitayo ito na wala pa pong karsada papasok po dito. Kita nyo naman po itsura. Kaya dito pag-uusapan po natin kung ano po ang nangyari dun sa naudlot na karsada patungo po dito sa housing project. Itong karsada pong ito ay patungo na po ito doon sa housing project. Ito po ay binuldos ito bago pa ho nag-umpisa ang housing project. Kaya umasa po yung mga tao na magkakasimento na po itong karsadang to dahil patungo po doon sa housing project. Dahil ito daw ay project para papunta doon sa housing project. Yung pala, binuldos lang nila at maipakita sa national government na meron na silang project na inupisahan o trabahong inupisahan para sila makakuha ng pondo. Bato-bato sa langit, kung totoo may itong sinasabi ko o hindi man, ay huwag magagalit. At ito po ay hindi na po nasiminto. Ibig sabihin, nakakuha na po sila ng pondo dyan. Hindi lang nila tinapos o tinuloy yung trabaho. Ang tanong, saan napunta yung pondo para dito, para ito masimento? Bakit napabayaan? Kaya sa ngayon, mabubulabog sila dahil makukwestiyon ito ngayon. Dahil marami na sigurado itong magre-react dito sa karsadang itong ginawa nila na hindi naman nila tinuloy yung trabaho. Kaya naman pong ibang kontratista gumawa na ho ng paraan, idinaan na lang po sa dagat at ito ginamitan ng mini barge para makarating po dito sa construction site ng pabahay. Nang sa gayon, maumpisa na rin po yung trabaho. Siya hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood.